Guys, iputol na nako ang ako ang bayabas, guys, oh. Iputol na nako, guys, kay maabot naman sa akong atok. Oh. Iputol na lang nako, guys, ang akong bayabas nga tanom. Daghan unta siya og bunga, guys. Perting daghana jud ang iyang bunga, guys, oh. Ito yung daghana. Oh. Daghan pa kay putot, guys, tara. <clears throat> Naa pa jud ni siya mga bulak, guys. Oh. Sayang unta kaayo, guys, good, pero di naman gud maabot og kanang ang mga bunga ba, di na maabot dito sa punuan. So mosalingsing ra siguro na pud ni puhon, guys. Tanaw, daghan kay gagmay, oh. Ang kay mga gagmay. Sayang gud unta kay putlon, pero di naman maabot, guys. Ana gid dito sa kinaibabuan, guys. So nag-away na sila sa akong punuan sa kakao. So mao ni ako na lang giputol, guys. Oh, dara. Putol na lang nako, guys. Oh. Naa man gud siya kauban nga kakao ba niya iyang punuan. Dara oh. So naa naman pud siya sa lingsing, guys. Basin diri na lang pud nato nya sige ra pulong. Oh. Mao na, guys. So sorry kaayo, bayabas, kay giputol ta ka. Puhon na pod. Dali ra man po niyang bayabas, guys. Kay kuan naman, gulang na iyang punuan, guys. Nagtapad ra siya sa akong punuan pod sa kakao. Nag-ilog sila sa nutrient sa yuta ba. Tapos naa pa ko'y labana. Ana labana, sige lang pamulak pero walay bunga. Tas akong mga kakao oh. Kakao pila mao na lang ni sila ang diri sa sulod sa balay katuto ra pa. Tapos naa pay saging diri sa kilid, guys. Naghuot na ning akong mga tanom diri, guys. Ito ay saging nga pila ka punuan, guys. Naara ni sa sulod sa among compound, guys. Narang kakao nako, guys, oh. Nara ni sa balay. Muning gagmay na kaing bunga, guys. Ara. Adong na ni siya harbison. Hinog na siya, guys. Na nara ni sa kilid sa amo ang compound, no. Daghan inta sa ni supposed to be daghan ni siya kakao nako tanom diri sa sulod sa balay. Kaso ang uban namatay kay kanang mag ulan bitaw, guys, magbaha. Oo, mao na ni siya, guys. Oh, ang uban patay na kani ang sanga, guys. Pero oh, ang diri nga side namatay ang sanga. Nahalangan siguro sige putol ba. Mo na pud ni ambot og say na pud na nga mamatay na siya ang pero patay na ang punuan, guys. Diri na lang siya nga side ang nagbunga.
Diri na lang nga side ang nagbunga, guys. Naa na pud siya mga bulak, guys. Ah, atong mga bulak oh, tara. Ay, siya didto. Didto na lang nga side siya. Tas naa siya yung mga salingsing, so pwede nato dili ni siya putlon kay mao na pud ning ato ang ipuli sa mga patay nga sanga. So, ana, guys. Oh. Kay ang mga bunga sa baba, guys. Ah, mao na siya, guys. Naghuot na din akong tanom sa sulod sa among balay, guys. Kagubatan na puros sagol ni, guys, na eh bulak. Ana. Mao ni. Tapos naa po didto sa kilid, no? Kilid. So mao ra to, guys. Thanks for watching, guys. Have a nice day and God bless us all. Ingat ang tanan. Bye-bye.